Saliw ng temang Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan ay ating pinagdiriwang ngayong araw ang ika-126 na taon ng araw po ng ating kalayaan ng Pilipinas. At kaugnay nito ay iba't ibang aktibidad po ang inorganisa ng ating gobyerno para sa selebrasyong ito.
At upang malaman natin kung ano-ano itong mga aktibidad na ito, ay makakasama po natin ngayon si Sir Aljon Conciliado, History Researcher 2 mula sa National Historical Commission of the Philippines o NHCP. Magandang umaga, Sir Aljon. Welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga din po and magandang umaga sa lahat ng ating viewers, no, sa araw na ito. At nais ko pong batiin lahat ng isang maligayang araw ng Kalayaan 2024.
Happy Independence Day din po sa inyo, Sir Aljon. Alright, ang tema po natin ngayon taon ay Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan. Ano po ang ibig sabihin po ng temang ito, Sir Aljon?
Ayan. So ang tema po natin ano para sa Kalayaan 2024, no, na kalayaan, kinabukasan, kasaysayan ay ang pagtatangka ng aming komisyon, no, ang NHCP, upang dalhin sa publiko ang ideya na ang ating kalayaan ay isang napakamakasaysayang bagay. Ngunit nais natin itong idugtong, no, sa ating kasalukuyang kinalalagyan at sa ating kasalukuyang mga buhay upang mas maging relatable. At iniugnay din natin yung ating kasaysayan at kalayaan dun sa ating hinaharap, ano, bilang isang bayan. So nilalaro nung ating tema yung nakaraan, kasalukuyan at kinabukasan, no? Dahil nais nating ipakita na hinahabi ng kasaysayan ang ating nakaraan at ang ating hinaharap.
Okay, Sir Aljon, unang magaganap ngayong araw, of course, itong flag raising ceremony. Pero ano po yung kaibahan nito sa isang regular day na gumagawa rin tayo ng flag raising ceremony?
Yun po, sir, no? Sa atin pong flag raising ceremony na ginagawa tuwing Independence Day, kaiba po ito, no, sa ating mga pangkaraniwang flag raising dahil imbitado, ano, ang maraming mga opisyal ng pamahalaan, no, maging yung mga ating diplomatic corps, no, mula sa iba't ibang mga embahada. Dahil ito, no, sa pangunguna rin ng ating Pangulo, no, at ng unang pamilya sa pagtataas ng watawat, no, sa Independence Flagpole, ang pinakamataas po nating flagpole sa buong Pilipinas, sa Kilometer Zero sa harap ng Monumento ni Rizal sa Luneta.
No, bagaman kagaya ng ibang flag raising ceremony na ito ay payak, diretso at maikli, pinapakita natin ano na sa pamamagitan nitong pangunguna, no, ng pag-aalay ng bulaklak ng ating Pangulo at pangunguna niya sa pagtataas ng ating bandila, gayon na rin sa pag-imbita ng ating mga mahalagang bisita na ang Independence Day, no, ay inaalala o kino-commemorate natin sa pamamaraan na may pagkilala doon sa pagiging espesyal nito kumpara sa ibang regular na Lunes kung saan nagsasagawa tayo ng flag raising ceremony.
Sir Aljon, bukod po sa inyong nabanggit yung flag raising ceremony and wreath laying, ano, na pangungunahan po ni Pangulong Marcos Jr. at ang First Family, ano pa po yung mga aktibidad ngayong araw? I heard meron pong parada and also libreng concert. Tell us more details about this po, sir.
Ayan, tama po ma'am, ano? So pagtapos po ng ating flag raising sa umaga, no, pansamantalang ihahanda din ng Quirino Grandstand para sa mas malaki pang kaganapan mamayang hapon na magsisimula sa ganap na alas 5. Ito nga po yung tinatawag nating Parada ng Kalayaan at ito ay hindi natin pa nagagawa, ano, in the more recent years, no, kumbaga of such scale ng pag-celebrate ng independence, no, ay ngayon lang ulit nating matutunghayan. Dito po sa Parada ng Kalayaan, tayo po ay makakaasang makakita ng 22 ano, no, magagarbo at nagagandahang mga floats, no, na hindi lamang po mahalaga dahil sa kanilang itsura kundi dahil sa bitbit nitong ano, no, historical significance at kaugnayan po, no, sa ating selebrasyon ng kalayaan. Bilang pag-elaborate po, no, meron po tayong 11 floats na kumakatawan sa mga unang ahensya ng pamahalaan na itinatag sa ilalim ni dating Pangulong Emilio Aguinaldo, no, sa pagkakatatag ng unang republika noong 1898. Ito po ay nakasandig, no, sa ating historical facts kung saan atin pong inilatag yung mga floats, no, batay doon sa kanilang pagkakatatag. Gayon din po, upang makatawan din natin yung ibang mga ahensya na hindi pa nag-exist at the time of the First Republic, ay atin pong silang isinama dito sa cluster nating tinatawag, ano, kung saan maiko-connect yung kanilang mandate and function doon sa kanilang mother or predecessor agency.
Gayon din po, we are to expect, no, 10 floats signifying naman po, no, yung mga makasaysayang kaganapan na kaugnay ng ating unang kalayaan, no. Ito po ay kumakatawan, no, sa iba't ibang mga local government unit, no, na nagpadala ng kanilang contingent, no, ng kanilang delegation at talagang masusing ibinuhos ang kanilang artistry at craftsmanship upang makatawan, no, yung isang makasaysayang pangyayari na naganap sa kanilang lalawigan o pook noong tayo ay maging ganap na bansa, no? 126 years na ang nakararaan.
Well,
At bilang panghuli, no, ang pinakatampok po dito sa ating parada ay ang Inang Bayan Float, no? Ang float po ng National Historical Commission at ng Cultural Center of the Philippines, ano? Tampok ang nanalong disenyo, no, doon sa aming pong patimpalak na pinasinayaan upang katawanin, ano, yung pinakakabuang tema ng ating kalayaan ngayong taon.
Well, bagamat espesyal naman yung ating selebrasyon taon-taon ng Araw ng Kalayaan, pero bakit ang etong Araw ng Kalayaan ngayong 2024 ay napakaraming inihandang events?
Ayan, sir. Opo. Layunin po kasi natin, no, na talagang bigyan ng emphasis na itong years 2023 to 2026, ano, yung bracket po ng 125th, no, anniversary ng Philippine Republic and Independence ay kaiba doon sa ating mga nakaraang pagdiriwang ng kalayaan dahil tinuturing po nating milestone itong achievement natin, ano, na sa loob ng mahigit 100 taon, ano, tayo po ay isang ganap na republika at sa ating pagbabangga nito sa kasaysayan ng ibang mga karatig bansa natin sa Asia ay isang mahalagang bagay ito na maipagmamalaki ng Pilipinas, ano, dahil isa tayo sa mga unang republika sa Asia, no, na nakasandig sa konsepto ng self-determinism, ano, talagang tinangka ng ating mga ninuno na nai-ascertain, i-establish ang ating sarili bilang isang bansa. Kung kaya dito po sa bracket, no, na pinagdiriwang natin itong 125 years, no, dahil tayo nga po ngayon ay nasa 126 na, no, makakaasa po tayo na iba yung serye ng mga aktibidad natin para sa kalayaan.
Muli,
Pahabol lang, yung Bini ba magper-perform mamaya, sir?
Yes, ma'am. Nako, tamang-tama po, ano, dahil nag-viral na po ito sa social media.
Ayun, abangan natin yan. <laughs>
Actually, opo, pagtapos po ng ating Parada ng Kalayaan, no, sa same spot, sa Quirino Grandstand, no, around 7 p.m. ay magaganap naman po ang Musikalayaan.
Ayun.
Ayan. So may roster po tayo of artists to expect.
Abangan natin yan.
At higit sa lahat, syempre ang highlight po ng ating free concert, open sa lahat, ang BINI na patok na patok ngayon, no?
Ayun.
At na talagang kumakatawan din, no, sa kinalalagyan ng Pilipinas dahil nakikita natin ang pag-usbong ng P-pop, no, bilang isa sa mga formidable music industries.
O, salamin-salamin at pantropiko, ready ka na ba, Audrey?
Kaya na nga, makibahagi sana lahat ng mga kababayan natin na nasa bahay lamang.
<laughs>
Punta doon, makaload ng libreng concert. Muli, maligayang araw ng ating kalayaan, Sir Aljon.
Araw ng Kalayaan.
Nakasama po natin si Sir Aljon Conciliado, History Researcher 2 ng NHCP. Maraming salamat po.
Maraming salamat po and happy independence po muli.